BH.
Yes, Videographer! Mabilisan lang to mga kabatang helmet. Mag-a-announce tayo na, Videographer. Dahil sa mga oras na to, nasa Japan na po si Prof. Doc Cielo Magno. So, ini-invite po namin kayo na dumalo, Videographer, sa Tokyo University of Foreign Studies dahil bukas po may talk po sila dyan ni Attorney Barry. Speakers po sila dyan sa pangmalakasan na naku, Videographer, maganda yung topic.
Ito tayo.
Sa Japan.
Oo.
<laughs> Mag-book ka na. <laughs> I-scan nyo rin po yung QR code para mapagpa-register kayo. So, ayan mga kabatang helmet.
Kakarating lang po natin dito sa airport ng Japan. Gusto ko po kayong imbitahin bukas. May forum sa Tokyo University of Foreign Studies. Speaker tayo kasama si Attorney Barry Gutierrez. So, kita-kita po tayo kung may time kayo. It's from 2 o'clock to 4 o'clock.
So, sa mga kababayan po natin na nasa Japan, yung mga OFW, basta lahat yung mga nandyan na Pinoy. At kahit hindi Pinoy, syempre no, videographer, ini-invite po namin kayo na dumalo sa pangmalakasan na talk po nila Prof. Doc Cielo Magno and ni Attorney Barry dyan sa Tokyo University of Foreign Studies sa Japan. Tara na!
Gina!